Sa bahagi po ng Ilocos Sur, dalawang barangay sa Narvacan at Santa Maria isolated dahil naman sa pagkasira ng daan at sama ng panahon. Mula sa I F M Vigan, kasama mo sa balita, Idol Mike Layante.
R M N Live Report.
Pahirapan na naman ngayon ang sitwasyon sa Barangay Nanguneg West Narvacan at Barangay Nagsayawan Santa Maria dito sa lalawigan ng Ilocos Sur dahil sa sama ng panahon at pagkasira ng daan papunta at palabas ng nasabing barangay. Sa eksklusibong panayam kay Barangay Chairman Yani Dominguez ng Barangay Nanguneg West, laging ganito ang sitwasyon sa kanilang lugar tuwing tag-ulan na labis naman na ikinababahala ng mga residente dahil sa peligrong dulot nito.
Yung craneway namin na ginagamit ng mga gumagawa ng tulay, masira na naman, sir, kaya isolated na naman kami dito. Sana matulungan kami dito sa sitwasyon namin dito sa Nangune kasi mahirap, sir, mahirap, lalo na yung mga estudyante natin. Kung ganitong sitwasyon, hindi ko na pinapapasok, sir, kasi delikado, sir eh.
Sa ngayon, balsa muna ang ginagamit ng mga residente para makalabas at makapasok sa nasabing barangay. At pinagbawalan na ring lumabas ang mga bata at matatanda sa kani-kanilang bahay ngayong masama ang panahon. Ayon pa kay Chairman Dominguez, inaasahang ganito ang sitwasyon ng mga residente hanggang matapos ang tag-ulan dahil mahihirapang maibalik ang nasirang daanan. Mula dito sa I F M Vigan, Idol Mike Layante, Tatak R M N.